Aga naggatas ni Bolinggit. Natutom na daw si Bolinggit. Naghingi ng gatas. Sunod-sunod talaga siya kay gutom na kasi yan eh. Aga nag-inom gatas. Kala mo papasok rin siya eh. Milky White. Milky White. Pandoy.
Laro ka ba? Hindi ka mag-withdraw.
Milky White.
Withdraw na.
Milky White.
Dinadami ko na yan.
Ha?
Dinadami ko na.
Withdraw na. Oh. Withdraw na.
Ilagay mo na. Papunta na sa ano? Gcash.
Hindi na ako withdraw.
Ha?
Milky White. Shh. Shh, shh. Milky White. Ayahay na. Ano kulit? Ang kulit mo, tulit-tulit. Ang tulit, tulit, tulit. Tignan mo siya, nakainom na siya ng gatas, o di.
Ano pa gusto mo pa?
Laro-laro na lang. Kaway-kaway buntot.
Sinta.
Pandesal na ano sa ano?
Hindi na 100 pa ako. 15 pala.
Pandesal na nga dito.
Milky White.
5:17.
Mga pusang aga rin ng gising.
Ayun na, may oras na mo.
Kala mo, may pasok, may pasok. Hoy, ikaw. Bandoy.
Nakakatawa ito.
Milky White. Nakainom na siya ng gatas eh. Nanahimik.